Ay, paano? Hindi. Ay, go. So, paano naman eh? Nagigising ako eh. Hmm? Sasakalin kita bata eh. Hmm? Kamukha mo na si Tita Snoop.
Mag-meditate, mag-meditate ka din, Snow. Ikaw din, Pani. Mag-meditate ka dito. Yan.
Oy! Pani! Pani! Ay, go. Psst. Pani, tara dito. Ay, go. Humihiwalay na yung kaluluwa ko eh. Ay, go. Sarap matulog. Pani. Ito naman Snow. Taba. Snow. Aray, aray. <laughs> Bakit ganun? Bakit ganun sa lubong? Oh, oh, oh. Puro ka muta. Mutain ka, mana ka sa mama mo. Puro ka muta. Yan si Peanut nag-abang. Tara na, pasok na tayo. Tagal nag-abang ni Peanut ay. Sabi ni Peanut, tagal pa ba kayo? Anyong! Good morning. Kaja. Tara, tara, Snow, tapos na. Tapos na tayo. Ang gulo ni Pani. <laughs> Ang si Peanut. <laughs> Si Miho. Hindi dinala ni Miho guys eh. Hindi nakasunod siguro yung anak na iniwan niya. Tinali niya. <laughs> Good morning. Painit na ng painit. Painit na din ng painit dito sa Korea. Pero malamig pa din sa umaga.
Oo. Oo, uh, up, up, up. Mm. Snow. Snowy. Sabi na, malapit na naman ta kayong umuwi. <laughs> Uwian na naman. Mamaya ulit. Sen, pag wala, pag wala sila mamaya, makapunta tayo kala Ulap, kala Potpot Snow. Pero pag nandyan, <laughs> dito lang tayo mag-walk. Diyan tayo kala ano. Diyan tayo sa coop. Ay. Patulog pa lang. Hmm. Good morning. Good morning sa inyong lahat. Mm. Ay, go si Pani. Basta makaamoy lang eh. Madalang na ako mag-live. Sa hapon lang na ako makapag. Sa hapon. Pero ito na, ala eh, madalang na eh. Nagja-jogging kasi ako sa umaga. Pagkagising. Ano ko ginagawa? Uh, ay God. Pampawala ng antok. Maligo na malamig. <laughs> May nakasabit. Ayun o. May lato-lato yung si Snow. Ayun o. Okay, dyan na. Wala yung anak ni Miho. Hinahanap ko nga kanina eh. Kala ko, kagabi pumunta si Miho. Tapos nagtahulan sila. Paano hinabol siya ni ano, Peanut. Kala ko kasama yung baby. Hindi pala. Hanggang ngayon wala. Miho. Mas otso na. Uy, wala pang Korean. Wala pa. Oo, ginaguide niya. Siguro trip pag pag sumusay, ayan, hindi na sila pumapasok oh. Boss, dito na lang tayo. Ayan ah, di mo. Hindi kayo pa naman sila sinasaway. Pero alam nila. Boss, dito na lang tayo. Alam ko na yan. Ayun, inaano nila si Snow. Nilalaro nila si Snow. Si Snow talaga ang ano nila eh. Parang, ano ba yun? <laughs> Si Snow yung lagi nilang inaaro. Ay, pogi ni Snow, kinikiskis ah. Ah. Si Peanut, nagpapapansin kay Snow. Diba? Kadya na, Pani.
Kaya, dito Pani.
Sumisilip na.
<laughs> Bili, Pani, Pani, Pani. Pani, bili.
Ayan yan, yung kulay yellow yun nandun.
Oo. Pani, tapos na, tara na. Bitin ka pa? Pani, tara. Hmm. Oo. Nilalagyan ko sila ng pagkain doon sa labas. Tsaka bago, pagkagising ko ng umaga, pinapakain ko na sila ng umaga. Lagi ko, hindi ko sila in, inano, tinatanggalan ng dog food. Lagi, laging may laman yung dog food dun. Kasi nga alam ko na yung schedule namin. Ay, may makulit to. May makikiosyoso na naman guys. May bata na namang makikiosyoso. Boss, ba't nandito ka pa? Sabi niya, boss, wala pang Korean, alam ko. Didilaan muna kita sa buong katawan. Snow, tara dito. Ikaw ang leader ah. Sasabihin ako sa'yo. Ikaw ang leader ko, ang pinakamakulit, tara dito. Oh, may hahawakan na ako sa'yo ah. <laughs> Tara dito, may sasabihin ako sa'yo. Sabihin ako sa'yo. Ay! Tara dito. Sige, huwag ka na pupunta dito ah. <laughs> Snow! Tara. Beku. Dito. Ang kulit talaga eh, no? Beku. Naman si Boy Higa. Oh, ang ganda-ganda naman yun. Kamukha mo si Panda kay Coco. Kamukha si Panda kay Coco eh. Hmm? Kilala mo ba si Panda? Ikaw yun eh. One, two, three, go! Ay. Snow, Snow, Snow. Hindi kita sasama mamaya sa walk ah. Snow. Snow. Dito ba? Pani, tara na, pasok na. Pani, come. Pani. Inaya na naman ni Snow. Snow ah. Eh, makulit ka talaga. Inaya mo pa si Pani. Na. Maliligo na ako, papasok na ako sa trabaho. Magiging, mamaya tayo mag-jogging. Hmm? Tapos Snow, tapos na. Nag-aaya pa si Snow oh. Matigas talaga bungo eh oh. Oh, poknat. May tubo na yung buhok mo. Buhok mo, tubo na yung poknat mo. Hmm? Si Pussy Snoopy hindi nagka-poknat eh. Hmm? Hmm? Ano, ano? Hmm? Mamaya ulit ha. Hmm? Huwag maingay ah. Hmm? Bato. Sige na, bata. Pasok ka na dun, bata. Pasok ka na sa garapon, bata. <laughs> Parang batang sinusunod, sinusunod mo eh. Sinusuot mo sa ano eh. Pasok. Bata.
Pakainin natin si Pani. Good morning, Chris. Wow, pogi oh. Yeah. Yeah, what's up, man? Ay, tara na guys, papasok na ako. Anong oras na? Ano yung pagkainan mo, Pani? Kasa, kasa, kasa. Kasya pa. So yun guys. Snow, dadating ni matanda. Ay, go. Wala alam nila eh, no? Ay, gay, nandito pa sila. Tara, makikita yan. Pinagalitan nga ako kahapon. Ng, sinabihan nga ako ng hapon ng boss eh. Sabi, pinapakawalan mo yung aso mo? Diyan na ata. Shh, Snow, tara na dito. Dito kayo. Snow. Teka lang. Re-refillan natin yung dog food dun sa labas. May tambayan pa sila dun eh. Ah! Uy, dito na Snow. Kayo talaga, pag nahuli kayo dyan. Sabi ng boss, ba't ang daming kalat doon sa ano? Sa, kasi naglinis kami nga. Nagputol-putol kami. Ba't ang daming kalat? Sabi ko, hindi ko po alam. Ayun, ito. May food station ako dito eh. Hmm. Ayun, food station. <laughs> Diyan ang tambayan nila eh. Ay, kayo. Mga batang makulit. Kayo. Psst, uwi na kayo. <laughs> Wala, nandiyan na yung matanda. Naku po. Ayun o. Ayun yung matanda. Hmm. Snow, ano? Nakita mo na yung matanda. Lagot ka. Sige na. Sige na. Kasi dyan pumupunta yung anak ni Miho. Diyan sila tumatambay. So yun. Kadya na. Bye-bye na guys. Pasok na tayo. May food station din sila dyan. Ang daming food station dito. Ayun o. Mm. Para sa mga wild dogs. Ano ba gagawin ko? Pakain na ni Pani, hindi ko makita. Kaya yun. Ay, nasa bag ko nga pala. Food station.
Wala to eh. So yun guys, bye bye you. Ingat. Bye bye, bye bye, bye bye. Buti wala yung anak ni Miho ngayon. Kasi gantong oras din yun umuwi. Ayun, oh, dyan sila nakatambay sa mga sulok-sulok oh. Mga batang hamog. Bye bye.